Pastor Jeff, sa edad ko na 39 years old, ako po ay may chronic kidney disease at kasalukuyang nagdadialysis sa ngayon. Nakakapanood ako kina Manong Ted at DJ Chacha tuwing nag-aalmusal kami ni Nanay sa umaga. Wala na po kasi akong trabaho at inaalagaan ko o inaalagaan ako ng aking mga magulang dahil hirap na akong makakilos. Naging subsob ako sa pagtatrabaho noong mas bata-bata ako. Maliban sa pagtatrabaho bilang call center agent, rumaraket din ako bilang server sa isang restaurant. Hindi na rin ako nagkaroon ng panahon na makapag-asawa. Gusto ko kasing makaipon para makabili ng hulugang bahay sa Pag-ibig para hindi na sana kami mangungupahan ni nanay at tatay. Pero imbis na pangarap na bahay ang aking maabot, ito nga po at sakit ang napala dahil na rin siguro sa ilang taong pagpupuyat at pagpapagod para lamang makatikim ng ginhawa. Napabayaan ko po ang aking kalusugan. Natanong ko tuloy ang Diyos, bakit ako? Hindi ko po kasi inakala na sa edad kong ito na dapat ay kalakasan ko sa pagtatrabaho at akong nag-aalaga sa magulang eh kabaliktaran ang nangyari. Ako ang inaalagaan ng aking mga magulang. Naiinggit ako sa iba kong mga kakilala na malakas pang maghanap buhay. Nakakapasyal kung saan-saan at normal ang buhay, malaya po sa sakit. Samantalang ako, madalas nasa ospital. Hindi ko maiwasang questionin ang Diyos kung bakit maaga niya akong binigyan ng ganitong pagsubok. Ang dami ko pang plano. Ang dami kong gustong gawin. Pero lahat ng yun, hindi ko na yata magagawa kung hirap na hirap ako sa pagtayo pa nga lang sa kama. Hindi naman po ako nagpakasubsob sa trabaho para sa pansariling interes. Ginugol ko ang aking kabataan para maging maginhawa ang buhay ng aking pamilya. Pero sa halip na maayos na buhay, sakit ang naging bunga nito. Bakit ganon, Pastor? Hindi ko po maintindihan. Anong say mo, Brad?
Una sa lahat, Mariel, salamat sa pagbabahagi ng iyong saloobin. Alam niyo po, hindi biro yung pinagdadaanan ni Ate Mariel, ano, yung physical na paghihirap, kawalan ng trabaho, nawalan ng pangarap, yung tila naantala pa yung kanyang mga, alam mo yon, mga plano sa buhay. So, ang tanong dyan, bakit ako, Lord? Di ba? Bakit nangyayari sa akin to, Lord? Ito yung klase ng tanong na hindi lang ikaw ang nagtatanong, Mariel. Marami sa atin sa tahimik na sitwasyon ngayon, okay, habang nasa waiting season sila sa ospital o kung saan mga madilim na lugar, ibig sabihin, walang kinakaharap na pag-asa, Lord, patas ba kayo? Yung mga ganong tanong, ano? Well, una, Mariel, hindi ka nag-iisa.
Kahit ang mga taong malalapit sa Diyos sa Biblia, pag nabasa mo, no, tulad ni Job, isang taong matuwid si Job, may malasakit sa pamilya, may takot sa Diyos, pero siya nawalan din ng lahat, ari-arian, anak, kalusugan. Sa gitna ng pagdurusa na tong si Job, ang tanong din niya, bakit ako, Lord? Pero alam mo, Ate Mariel, sa gitna ng sakit niya, hindi siya iniwan ng Diyos. Hindi agad binigay ang sagot, pero dahan-dahang pinakita ng Diyos kung sino siya. Na isa siyang Diyos sa gitna ng matinding pagsubok, hindi siya nananahimik, kundi kumikilos doon siya kahit hindi natin nararamdaman. So pangalawa, mahal ka ni Lord kahit hindi mo siya nararamdaman, Ate Mariel. Hindi po based sa nararamdaman o feelings ang pagmamahal ng Diyos. Minsan kasi, kapag masakit, parang tahimik ang langit. Pero sa katotohanan, Ate Mariel, pinakamalapit ang Diyos sa mga taong durog ang puso. Ito yung verse natin, Mga Awit 34:18. Malapit ang Diyos sa mga nagdurusa at di binibigo ang mga walang pag-asa. Ang ganda niya na, malapit daw po ang Diyos sa mga broken-hearted. And then binibigyan daw niya ng pag-asa ang mga taong talagang bigo na. Wala kang nasayang na luha, Ate Mariel. Bawat gabing pagpupuyat mo, nakikita yan ni Lord. At lastly, panghuli na to, may pag-asa pa rin ang kinabukasan mo, Ate Mariel. Maaring naantala yung plano mo, pero hindi pa tapos ang kwento mo. God still has a purpose even in your pain. Hindi mo man nakikita ang buong picture ngayon, pero may ginagawa ang Diyos sa puso mo at sa buhay mo. Isang klase ng pananampalataya na hindi kayang hubugin ng kayamanan, tagumpay, o lakas. At minsan po sa mga panahon na ganito, doon tayo nakakakilala ng husto sa Diyos. Kaya Ate Mariel, kung ngayon hindi mo nararamdaman ang lakas, ang pag-asa, okay lang yan. Minsan, yung pag-upo mo sa presensya ng Diyos, yan ang pinakamahalaga. At habang nagpapagaling ka, huwag mong hayaang mawalan ka ng koneksyon sa Diyos. Ulitin ko po, Ate Mariel, hindi ka isang proyekto na bigong natapos. Isa kang anak ng Diyos na minamahal niya, pinapahalagahan, at hindi kailanman iiwanan. Mga Awit 34:18, malapit ang Diyos sa mga nagdurusa at di niya binibigo ang mga walang pag-asa. Tayo manalangin, Ate Mariel. Lord, salamat po dahil si Ate Mariel ay nilalarawan ng maraming kwento sa Biblia na ang relasyon sa iyo hindi ibig sabihin gaganda ang buhay, sasagana ang buhay. Yes, minsan part yun ng blessing mo. Pero katulad ni Job, nung tinanong ka niya, bakit nangyayari to? Pinakita mo ang iyong kapangyarihan sa kanya at ang sabi niya sa huli, first, I hear you, but now I see you. Yun, Lord, ang dalangin ko kay Mariel, na kung naririnig ka lamang niya sa mga sermon ng pare or ng pastor, ngayon makikita ka niya personal, mararamdaman niyang personal ang iyong pagmamahal. Tulungan niyo si Mariel, 10 ng mga nagdadialysis ngayon na nakikinig sa iba't ibang lugar sa bansa namin. Salamat, Lord, sa iyong pagmamahal.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.